Mga DOT accredited establishments sa na, nga may presensya sa jellyfish gidasig sa pagmuntar og mga signages sa ilang mga establishmento samta mga patigayon sa La Lapu-Lapu City nga naas sa tourism sector gidasig usab sa pagpa-accredit sa DOT. Siluan meron din sa report. Nakalabay mga buwan, temporaryong gipahunong ang pagkaligo sa dagat o mga water sports activities sa lungsod sa Mualboal, Tagbilaran City o Panglao Bohol tungod sa presensya sa mga jellyfish. Hunyo usab sa mayaging tuig, usa ka lokal nga turista ang nakalas, human maigo sa box jellyfish samtang naligo sa dagat sa Santa Fe Bantayan Island. Subay ni ini, giawhag sa Department of Tourism Region 7 ang tanang mga DOT accredited establishments nga nahimutang sa mga beach destinations nga nasayrang may presensya sa jellyfish dapit sa pagbutang og mga warning signs og safety reminders ilabi na sa mga dapit sa ilang property paingon sa dagat. Gidasig usab sila sa DOT nga mapatik usab ang mga emergency contacts, emergency protocol ug ang first aid nga himuon kung may jellyfish sting incident. Ang advisory sa DOT7 kabahin sa jellyfish areas and protocol lakip sa gituki atul sa tigom sa mga boat operators tour operators o dive operators sa Lapu-Lapu City ganing hangbuntag. buntag. Mato ni Marlon Barrientos, Senior Tourism Operations Officer sa DOT7, nga padayon ng ilang pakigalayon sa BIFAR, DNR, DOH o DILG, aron makahatag og igong kasayuran, kabahin sa jellyfish ug sa mga angayang buhaton kung maigo ni ini, aron magiyahan ang tanang na matigayon ubos sa turismo. Para po sa, uh, kwan, safety sa city, sa mga turista, kayo simbang disgrasya at kita di ako mo mga makuha at ibig mo tangan at krista na ay nakuha na ay or nakuha sa jellyfish pero walay Walay assistance sa na naitabok, itabo, kaya eh, mo Samtang gito kiusap atul sa Tigom ang issue sa 100 pesos nga environmental fee. Usa sa mga nag-operate o dive shop sa Lapu-Lapu City nang hinaot nga unta, adunay himoong revision sa ordinansa sa environmental fee sa Lapu-Lapu City. Maybe for consideration, we should be subjected to environmental fees when we're training because after all, we're producing more divers na, na or uh, who would, would patronize this port and in, in turn it will also be generating more environmental things Matod sa author sa ordinansa, Consihal Annabeth Quizon, nga napatikman sa ordinansa ang mga exemption sa pagpatuman sa environmental fee. Mga nang hindi yung kanina nga, sa hotel, na ka kanina sa hotel, hindi ka mo ba? Yan ka mas naging lawas ka. So, pariyasan siya nga. Ako lang siguro klaro po nga, kanyang siya mga Isudyante ninyo, hinuon ang mga co-authors sa ordinansa, matag sa tag sa unila pagsusi ang mga dive shops, aron masuta ang ilang kahimtang. Gihatagan usab o higayon sa City Treasurer's Office nga makapasabot ang mga dive shops o island hopping operators nga wala mubayad sa environmental fee. Mato ni lapu po City Tourism Officer Gary Lau, gipaminaw nila ang sentimiento sa mga namatigayon ubus sa turismo ug gidasig niya kini na magpa-accredit sa DOT. No? At at kagulong po mag-usap-usap ang dagan. So, muna, matagkaroon po usap ang ato mga program at mga akong kukunsay takdo ang akong tumura. O ba ni Marlon Malgazo og Grod Prado, Lou and Merondina, Balitang Bisda.